Magkakadugtong po ang mga pangyayari at mga kaganapan na yan. And all of this, hindi mo pwedeng sabihin natin na walang konsenti o walang, na hindi natin pwedeng sabihin na hindi ito hinahayaan, kinokonsente o tinotolerate ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sapagkat ang kanyang pananahimik at ang kanyang mga pagpihit ng posisyon sa kagustuhan ni Martin Romualdez pagpapakita ng kanyang pagkonsente sa abuso sa poder na nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Yan ang dahilan kung bakit pinag-iinitan nila si Vice President Sara Duterte. Yan ang dahilan kung bakit galit na galit sila sa SMNI, kay former President Duterte, sa akin, kay Doc Lorraine Badoy at sa kay Pastor.
Nangyari lang yan si PBBM, magkasabot yan at si Coco Martin. Malakas ang tama ng pulburon, ang galing ng statement, paglipas ng tama, bago na naman. Nagkakakulo ng dugo. Aminin mo na BBM na may balak kang masama kay FPRRD. Naghanda kami anumang mangyari. We support Tatay Digong. Parang walang word of authority si PBBM kasi lahat ng order niya ay sinusuway ng mga tauhan niya. Kilala si Marcos sa kawalang isang salita at paninindigan. Kaya antayin ninyo ang kanyang green light sa ICC. Siya mismo ang maghahatid sa bansa sa kawalang hiyaan, sariling sovereignty, walang panindigan sa sarili ang sinasabi ko, hindi maaasahan ang mga sinasabi.
Paa.
Walang sariling paninindigan, sunod-sunuran, budol is tahimik lang ibang mga DDS, pero try nila ang balak nilang masama sa mga Duterte, baka magising lahat yan.
Ko,
Malinaw po ng aming pagtindig dito ay pagpapakita na regardless kung kami ay konektado sa SMNI o hindi, regardless kung kami ay malapit o kaibigan ni Duterte, ni Sara Duterte, ang ating pangalawang Pangulo, ni former President Rodrigo Duterte, hindi po yun ang batayan kung bakit dapat tayo magkaisa, manindigan at pagpahayag ng mali, ng ating pagtutol sa mali na ginagawa ng gobyernong ito, sapagkat ito ay usapin ang tinatawag na creeping martial law. There is a creeping silent martial law. Ang malungkot, ang hayagang nag-aabuso ng kapangyarihan ng Kongreso at ng batas ay hindi si Bongbong Marcos Jr. direkta, kung hindi ang mga kagrupo ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez. Siya po ang tinuturo namin na pinagmumulan nitong paggapang at paggalaw ng abusado ng MTRCB at ng National Telecommunications Commission, na kung saan po ang pinanggalingan nito ay ang reklamo ni Martin Romualdez na napuna siya at ang reklamo niya na pinababayaan, nagpapahayag at nai-interview ang mag-amang Sara Duterte at Rodrigo Duterte sa SMNI News Channel. Ito po ay mga kalayaang sibil at politikal na ginagarantiya ng ating batas, subalit gustong labagin nila Martin Romualdez at ng kanyang mga kasabwat na kongresista na mga sipsip sa kanya at pati na po ang mga CPP, NPA, NDF na kasabwat niya Ang malungkot, pati yung executive department ay kayang paikutin at kayang gapangin at kumpasan ng puwersa at impluwensya ni Martin Romualdez at ng kanyang puwersa sa House of Representatives. So to the point na ang MTRCB at ang NTC, which are offices and agencies of government under the Office of the President, ay kaya niyang diktahan at pagalawin ayon sa kumpas na kagustuhan nila para atakihin ang mga political enemies nila or perceived political critics nila. So makita mo talaga ang malisyoso at abusadong hakbang na ginawa ng gobyernong ito ni Marcos sa kumpas ng kanyang pinsan ni si Martin Romualdez. So alam naman natin sino orchestrator nito lahat, kumpas yan ni Martin Romualdez. So ang ibang nagkukumpas nito ng mga pangyayaring ito, ang itinuturo namin dito ay si Speaker Martin Romualdez at mga kasabwat niyang politikong sipsip sa Kongreso at ang konsentidor niyang pinsan na si Bongbong Marcos Jr. Sa kanila nanggagaling ito lahat na mga prosecutors o team of prosecutor, kundi mga researchers nila. So advance party yan ang nakuha natin, itinatago nila. Ang nagkakanlong dyan, Brother Dan, ay ang grupo ng CPP, NPA, NDF, yung NUPL, National Union of Patakas Lawyers. Kasi mga tagapagpatakas ng NPA yan eh. So ang grupo na yan ay binuo ng NPA, ng Communist Party, para maging abogado nila. Ang country consultant, legal consultant ng ICC or International Criminal Court ay si Kristina Conti. Ito ay active urban operative ng CPP, NPA, NDF na nagtatago sa maskara ng NUPL, National Union of Patakas Lawyers. So sa tanong mo kung nandito na ang ICC, ang sagot ko, mga legal researchers nila ito na nagbubuo na ng mga dokumento, interviews, so that by January or early February next year, ang prosecutors na ng ICC ang pupunta dito. At nakakabahala din yung pagbaliktad bigla at pagpihit ng very categorical position dati ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. last September or August last year, 2022. Ang sabi niya, at sinabi, sinegundahan din ito ng kanyang Department of Justice Secretary, Secretary Remulla, sabi nila, and I will paraphrase, there is no need for the ICC or any foreign intervention tungkol po sa mga inirereklamong crimes related to war on drugs sapagkat we have a functional judicial and justice system. So galing sa kanya yon at sabi niya, hindi ko papayagan na may makikialam. Sabi ni Presidente Marcos at ni Secretary Boying Remulla. Last year ito, hindi nila papayagan na may makikialam sa ating internal na mga usapin pagdating sa pag-execute ng katarungan, pag-prosecute ng mga may sala, at pagpapaandar, pagpapagulong ng mga kaso sapagkat very functional and dynamic ang ating judicial system. That was last year, Brother Dan. Pero nang lumabas itong banggaan ni Sara Duterte at ni Martin Romualdez at biglang nagkaroon ng pag-draw the line at nagkaroon ng biyakan, biyakan na talaga yan, ang isang portion ng Uniteam Martin Romualdez at ang isang portion ng Uniteam Sara Duterte and Duterte and Arroyo faction, biyak na yan, wala na talaga yan. At nang mangyari yan, at inatake na openly ni Martin Romualdez si Sara Duterte, pati ang kanyang mga confidential fund and security fund sa Department of Education at sa ganoon na rin sa Office of the Vice President, walang imik si Bongbong Marcos Jr. At nang biglang maipasa ang resolusyon na papasukin na ang ICC to investigate the crimes related to the previous administration of former President Duterte related to war on drugs, hindi rin siya umimik, and then later on sinabi niya, pag-aaralan natin yan. Ito ay mga palatandaan, ito ay mga indicators na pumipihit na po ang posisyon ng Pangulo ni Bongbong Marcos Jr., even ni Secretary Remulla, at ang sinabi niya, pag-aaralan nila ang resolution na ipinasa ng House of Representatives without declaring na hindi nila ito kinikilala. Malinaw na ito ay mga political indicators na papapasukin nila ang ICC sapagkat ito ay bahagi ng alyansa na nabuo ni Speaker Martin Romualdez sa Dilawan, kina De Lima, kina Hontiveros, at sa mga remnants ng Dilawan at Pinklawan at pati na sa CPP, NPA, NDF. At ito ay kinukonsinti at hinahayaan ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At isa sa bargain dyan, hindi lamang atakihin at tirahin ang political value ni Sara Duterte at ang kanyang integrity at sirain siya, hindi lamang siya kundi pati ang kanyang ama at ang kanyang na siyang very vocal na nagsasalita at nagki-criticize sa Speaker of the House at sa ginagawa nila sa Kongreso. That's the reason also, Brother Dan, kung bakit kami ngayon ay nagkakaroon ng ganitong mga persecution, harassment, intimidation, and bullying at paglabag sa mga karapatan namin sa SMNI sapagkat magkakadugtong po ang mga pangyayari at mga kaganapan na yan. And all of this, hindi mo pwedeng sabihin natin, Brother Dan, na walang konsenti o walang, na hindi natin pwedeng sabihin na hindi ito hinahayaan, kinukonsinti o tinotolerate ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sapagkat ang kanyang pananahimik at ang kanyang mga pagpihit ng posisyon sa kagustuhan ni Martin Romualdez pagpapakita ng kanyang pagkonsente sa abuso sa poder na nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Yan ang dahilan kung bakit pinag-iinitan nila si Vice President Sara Duterte. Yan ang dahilan kung bakit Galit na galit sila sa SMNI, kay former President Duterte, sa akin, kay Doc Lorraine Badoy, at sa kay Pastor. Sapagkat sa SMNI lang at kayong mga independent vloggers ang tumatalakay ng ganito kasensitibo na mga usapin.
Narito pa ang mga komento mula sa mga sumusuporta, nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Bagong Pilipinas, bagong budol, walang prinsipyo, walang isang salita. King ina niya, king ina nila, siya si Budol Budol Man. Hashtag Budol is real. Subukan nila, isang panawagan lang ni Duterte. Lalabas tayo. Isa na ako sasama kahit hindi ako makapasok sa trabaho. Isang sabi nila Duterte. May, ngayon lang ako nanghinayang sa boto ko. Nyema. This Junior is truly a big mistake. Napakawalang utang na loob. Lahat na lang ba na idikta sa kanya ay gagawin niya? Wala ba siyang sariling pag-iisip at pamumuno? Anong klaseng pinuno meron tayo? Buti pa yung ibang barangay captain at matino silang mamuno. Nakakalungkot at nakakatakot na ang sitwasyon ngayon. Ibang-iba kay PRRD noon. Asus, naniwala naman kayo kay PBBM. Kunyari lang yon. Ayaw pero imposible, walang basbas. Kasi di yan gagalaw si Tambi kung walang go signal. Andaya pa rin nauto ng mga pautot ng magkapatid na Marcos. Kunyari lang yan sa ihip ng hangin na kaya mabuksan ang frozen accounts. Kung kaya ng mga backer ng ICC na mabuksan ang frozen accounts ng mga Marcos, then welcome ang ICC sa Pinas. Ganun lang ang laro ni Junior. It will become Sara and PBBM fight pag pinayagan ni PBBM na makapasok ang ICC at panigan niya ang maka-NPA Black at si Tambi. Kailangan mamili si Junior, si Sara ba o si Tamba. Hindi umubra ang impeachment. Now, ICC naman ang papasukin. Kumpas na mga desperadong mga kaluslos. Di papasukin, anong kayang gawin ng ICC kung ang taong bayan ang kikilos? Baka pati si BBM malintikan, oras nang magalit ang taong bayan. Luzon, Visayas, Mindanao ang mag-people power. Di gaya noong Manila lang ang nag-people power. Iba na ngayon, ka Duterte. Parang hindi matatapos ang termino ni Marcos pagpayagan na pumasok ang ICC sa Pilipinas. People power siguro gusto nila, di nila makikita na ang mga tao walang matuwa sa mga ginawa nila sa mga Duterte. Mga tambaluslos, papasukin na ninyo ang ICC sa Pilipinas para magkaalaman kung mga matino ba kayong mga congressman. Mahigit 10 billion ang inyong extraordinary fund na walang audit certification lang. Yung sinabi ni PBBM na hindi na makipag-cooperate sa ICC, baliwalain na lang nila yon. So matatawag na walang paninindigan ang presidente dyan. Anong klase kayong namumuno dyan sa Kongreso? Ginamit ninyo ang ICC. Wala ba kayong tiwala sa justice system sa Pinas? Mga sitan kayo. Wala na kayong ginawang mabuti sa bayan, kundi magserbisyo lang kayo sa pangungulimbat sa kaban ng bayan. Mga buhaya kayo, sayang lang ang tax na binabayad namin. Napunta lang sa bulsa ninyo mga buhaya sa Kongreso. Sabog na naman sa gamot, kaya walang matinong pag-iisip, napagalitan siguro ng asawa at yung pinsan na parehong gahaman. Ayan ang simula ng pagbagsak ng gobyerno ni Marcos Jr. Studying or waiting lang ng tamang tiyempo. Sige, ipadala mo ICC. At magkakaroon ng digmaang sibil dito sa Pilipinas. Lumitaw na rin yung tunay na kulay after amnesty sa mga komunista. Ito naman, kaya kahit minsan hindi dinefend si VPSD, kasama siya talaga ni Tambi. Kasi nga, ang sabi ng iba na it takes 3 terms to defrost the frozen and fruits and veggies. And since PRRD is planning for a political comeback, kaya ipasok ang ICC. Kasi si Inday ang laki ng chance na ma-impeach.
They are trying their best that in the next 12 years na Duterte will be sitting on the throne. Apakahayop, ginamit lang ang Duterte noong eleksyon. Mukhang apayag naman ata si Secretary Remulla na mag-imbestiga ang ICC. Nagbabadya ang mga pahayag niyang paiba-iba. Kinukumpirma niya na walang silbi ang justice system sa bansa at siya mismo ay walang silbi. Nakakalungkot lang isipin na makita mo sa balita na sobrang dami na namang patayan at nakawan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Hays, nakakamiss yung time ni PRRD. Hindi man naubos ang mga kriminal pero nabawasan naman sila. Pero now, grabe ang patayan. Hindi na yan nakikita ng mga human rights yan. Dapat yan tutukan nila, hindi puro ICC. Hays, God bless Philippines na lang talaga. We wait for Digong sa gikan sa masa para sa masa kung anong masasabi niya dito. Magpa-obvious ka pa, Boy Budol, Marcos, may oras ka din. Walang prinsipyo at paninindigan. Alam naman niya na ilan sa nagsusulong niyan ay kaalyado ng mga tao nang pumagsak sa tatay niya. John Wick ka nga. Yes, nilulubog lang nila ang sarili nila sa ginagawa nila kay VP Sara at Tatay Degs. Hindi bobo ang mga tao. Pinipilit talaga ng mga bangag sa Congress para makapunto sila sa mga Duterte at mapahina nila. Kaya kahit alam nila na walang saysay sa Pinas ang ICC, panay pa rin sila tulak para makapasok. Go ahead at nang magkagulo talaga ang Pinas at magkawatak-watak na kumalsa talaga ang tuluyan si VP Sara. Very weak. Hoy BBM, kundi kay Digong, di maililibing tatay mo sa libingan ng mga bayani. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.